Magandang magandang araw mga katinig. So ito naman po muli ang Tinig Mula Silangan. So ngayon na nakapag-upload, no. So malapit na po ang uh, Christmas o kapanganakan ng ating uh, Panginoong Hesukristo. So sana ay meron na ang thirteenth month ang ating mga kababayan upang maaga kayong makabili ng mga kailangan sa mga may uh, ihahanda, ano. Kasi mas mura pa ngayon ang bilihin kaysa uh, late comers na tayong pumunta ng palengke, no. So sana meron ng thirteenth month para kahit papaano may celebrate natin yung kapanganakan ng ating Panginoon at ating Diyos, no. Kundi dahil sa Kanya ay nagkaroon tayo ng pagkakataong makapunta sa Ama sa pamamagitan niya. So, kaya malaking bagay na si Jesus ay pinanganak at maging tao dito sa mundo, no? Huwag natin babaliwalain yun, no? Sasabihin natin na wala lang, eh, walang pera, or kailangan pa magpagawa ng mga iba-ibang uh, uh, bahay dahil uh, uunahin mo ng bahay, hindi na muna maghanda, no? So, yung simpleng paghahanda, pagdarasal, pagpunta sa simbahan upang i-celebrate natin or kumpletuhin natin yung ating pagsimba at paghingi ng kapatawaran, no? At pagpapasalamat din dahil nga sa pagpunta ng ating Panginoon dito sa mundo, no? So, yun. Celebrate po natin ng matiwasay at peaceful ang ating Christmas, no? So, lagi natin tatandaan na ang kahulugan ng Pasko ay pagmamahalan at pagbibigayan, no? Uh, yun lang po ang ating masasabi for this video, no? So, medyo busy na tayo kaya hindi pa tayo nakakapag uh, upload ng mga video. So, yung mga susunod po nating video, uh, abangan nyo po, ano. Tackle natin dito is uh, about Christ, no? The newborn baby, no? Jesus Christ.